Mga kabay, good morning, good morning. Grabing labas sa isda mga kabay. Yun oh, pero ang yung palaran natin, hinila ko kasi nagkabulbul, pero may huli na may huli na mga mga kabay, kunti lang huli natin. Pero inabol natin yung palabo natin oh sa pag-area. Baka makadagdag. Yun, grabing labas sa isda mga kabay. So sayang. Sana dala tayo target siguro mamaya. Pag may target pa mga kabay, mabuti pag may target siguro. Siguro mamaya mga kabay, ah, dalhin natin yung target. You know? Kahit saan ka titingin, isda yung nakita mo. Kabay, oh. Yung oh. Grabing labas sa isda mga kabay. Oh. Hmm. Lutangan yung isda mga kabay, lutangan. Doon sa unahan oh. Grabe ang kapal. Kapal ng isda mga kabay. Pas, bastag may target pa. Sayang hindi tayo nakadala sa target natin. Yun, ah, may iba namang pagkakataon mga kabay. Ma madala natin yung target. Sabi na ng isda. Abang lang tayo mamaya mga kabay. Kasi yung palaran natin hindi pa natapos yung pagtanggal oh. May huli naman pero hindi masyado karamihan. Yung hinabol natin yung palabo natin. Grabing isda mga kabay. Ngayon mga kabay hindi magpahuli. Pero may araw na siguro sa atin to magpahuli mga kabay. Yun oh. Paikot-ikot oh. Parang lahat na tingnan mo na isda na nagtalunan. Yun oh. Dito mga kabay, may, may araw sila nga na hindi magpahuli. Al oh. Lagi nakatalon-talon lang. Yun oh. Dami doon oh. Mamaya mga kabay, ah, siguro dalhin natin yung target. Yun oh, sayang wag hindi walang target tayong nadala. Yun oh, dami mga kabay, dami. Sobrang dami oh. Grabe. Grabe, sobrang dami. Hmm. Sobrang dami mga kabay, sobrang dami.
May araw na yun sa atin mga kabay. Baka magpahuli sila sa ibang mga araw. Ngayon hindi. Uh, hindi na karami tayo. Oh. Yung huli natin nasa mga, siguro nasa mga sampu lang yung palaran natin. Abutin lang. Baka magdagdag, makadagdag pa tayo. Hindi pa ta natanggal ang huli natin iba. Kunti lang yung natanggal natin, ilang piraso lang. Grabe, daming isda. Good morning, good morning sa lahat ng kaabay natin dyan. Good morning sa lahat. Good morning sa ano mga kabay, oh. Nakahuli yung inarya natin na palabo, oh. Yun oh. Iyan, buhay pa. Buhay pa. Hanggang doon mga kabay, oh. Sana mayroon pa doon sa unahan. Para makadagdag tayo mga kabay. Buhay pa kayo yung isda mga kabay, oh. Yung may mga dolphin na nagtalunan oh. Sayang na hindi na sapul mga kabay. Kung kailan natin hinila, saka na ano pa huli. Sana hanggang kuha mga kabay, hanggang dulo oh. Malayo-layo pa yung lambat natin. I-update-update lang tayo mga kabay.